KiM Chiu masayang-masaya sa isang MoNThsAry surprise ni Paulo Avelino. Isang maaliwalas na gabi, si Paulo Avelino ay abala sa paghahanda ng espesyal na sorpresa para kay Kim Chiu. MoNThsAry nila, at nais niyang gawing memorable ang araw na ito. Sa loob ng isang pribadong lugar sa restaurant, may mga ilaw na kumikislap, kandila, at bulaklak na maingat na inihanda ni Paulo. Habang inaayos ang huling detalye, bahagyang ngumiti at huminga ng malalim. Gusto kong maging masaya siya ngayong gabi. Dumating si Kim, naka-eleganteng bestida, na halatang nagtataka kung bakit mukhang espesyal ang hapunan nila. Nakatingin sa paligid, tila naguguluhan. Paulo, ano to? Bakit parang may occasion? Ngumiti at inabot ang kamay ni Kim. Happy MoNThsAry, Kim. Kitang-kita sa mukha ni Kim ang pagkagulat at saya. Hindi niya inaasahan ang ganitong effort mula kay Paulo. Halos maluha, hawak ang kamay ni Paulo. Paulo, grabe ka naman. Ang ganda nito. Habang naupo sila, nagsimula ang kanilang simpleng dinner na puno ng masayang kwentuhan at tawanan. Ngunit hindi doon nagtatapos ang sorpresa ni Paulo. Pagkatapos ng dessert, tumayo si Paulo at kinuha ang isang maliit na kahon mula sa kanyang bulsa. Kim, alam kong simple lang ito, pero gusto kong malaman mo kung gaano kita pinapahalagahan. Dahan-daang binuksan ni Paulo ang kahon, at lumitaw ang isang bracelet na may nakaukit na, Forever. Hindi mapigilan ang luha sa kanyang mga mata. Paulo, ang ganda. Bakit mo pa ako binigyan nito? Ngumiti ng malalim. Dahil gusto kong laging maalala mo na mahalaga ka sa akin. Hindi lang ngayon, pero palagi. Sa bawat salita ni Paulo, kitang-kita ang kanyang sinseridad. Si Kim, halatang natutunaw sa kilig at saya. Niyakap si Paulo ng mahigpit. Salamat, Paulo. Napaka-espesyal nito para sa akin. Habang nakatingin sa isa't isa, ang kanilang mga ngiti ay puno ng pagmamahal at pasasalamat. Isang sandaling tila wala ng ibang tao sa mundo kundi sila. Sa social media, agad nag-viral ang mga larawan at video ng kanilang dinner. Nag-post ng screenshot ng bracelet. Sana all may Paulo Avelino na nagbibigay ng forever. Nagkomento sa video. Ang sweet naman ni Paulo. Goals talaga sila ni Kim. Habang abala ang mga netizen sa pag-react, si Paulo at Kim ay nananatiling simple at masaya sa kanilang sandali. Habang tinitingnan ang bracelet, Paulo, hindi ko inaasahan na gagawin mo to. Thank you talaga. Tumango at ngumiti. Ikaw ang inspirasyon ko, Kim. Worth it lahat. Hindi lang bracelet ang regalo ni Paulo. Mayroon din siyang sulat na isinulat mula sa puso. Inabot ang isang liham. Kim, basahin mo to mamaya. Nasa loob ang lahat ng gusto kong sabihin. Naging usap-usapan ang kanilang sweetness, at marami ang nagbigay ng pagbati sa kanila.
Nag-comment sa post ni Kim. Happy MoNtHsAry, Kim and Paulo. Ang cute nyo talaga. Kahit abala sa showbiz, nahanap pa rin ni Paulo ang oras para gawing espesyal ang bawat sandali nila ni Kim. Ito ay isang patunay ng kanyang pagmamahal. Nag-post ng reaction. Nakakainggit sila. Ang galing ni Paulo magpakilig. Sa kanilang gabi ng celebration, napuno ang kwento ng tawanan, pagmamahalan, at mga pangakong magtatagal. Hinawakan ang kamay ni Paulo. Paulo, sa lahat ng ginawa mo, sobra akong thankful. Ikaw ang best gift ko. Ngumiti ng may pagmamahal. Hindi lang ngayon, Kim. Gagawin ko to palagi, dahil deserve mo. Ang kanilang simpleng dinner ay naging simbolo ng isang relasyon na puno ng pagpapahalaga sa isa't isa. Sa bawat tingin, alam ng lahat na tunay ang kanilang pagmamahal.